RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mao kaning usa ka babae nga nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Megan.
Recorded by Radio Mo TV.
Wa lagi intawon ko'y laki.
Mulimod pagid ka? Kinsa man itong kasturya nimo sa gawas, ha? Nanarbaho lang gani kog kadiyot. Unya inig uli nako. Mao to'y ako maabdan.
Naunsa man intawon ka, uy, Roland? Naara intawon kay gipangutana adto, uy.
Masakpan gani ti ka nga magbinuang ka nako, Megan. Magmahay gid ka.
Roland!
Oh, nya, unsaon man na nimo? Nga naa naman mo'y anak. Agwantahan lang sad gud.
Ma,
Day. <clears throat> Sorry ha, itong niaging adlaw. Pasensya na ka kung sa may mga nastorya na ko ang imo ato. Nagtaalang gid ko sa kong kiubos ato. Tungod sa kong sobrang pagmahal nimo, day. Day, sorry lang ko. <sighs> Day, sige na. Siluan ako ba?
Ayaw na ba itong uspa, ha? Dong, salig lang gud nako. Wa ko'y laing gihuna-huna kung dili ikaw ra gyud og si Dodo nga atong anak. Naana ninyo ang akong focus kay pamilya ta mo.
<sighs> Nakasabot ko, day. Mao, sorry na, ha?
Sus, di pa lang gid ka love ay.
<clears throat> Day, magpakasal na ta sa simbahan.
Ha? Naa na di kay kwarta. Gasto man kaayo na dong uy.
Sige lang gud. Kausara ba ni mahitabo sa itong kinabuhi? Gusto ko nga hatagan kag kasal nga di nimo malimtan, day.
Naa ba lagi di ay kay kwarta?
Naam ko'y kahuwaman, day. Pero ay kabala ka kay di man bugat ang paningil kada buwan.
Mao ba? Sure ka ana dong?
Oo lagi. Di ka ganahan. Di ba mao man ni imong gusto kani adto nga magpakasal kita simbahan?
Oo, pero kaniadto to nga wa patay anak. Tingali unyag dili na nato maato og bayad ang binuwandong ba. Unya nahinayak na ta. Unya ikaw ra ba yung nagtrabaho na to?
Salig lang ko dako, day. Salig lang. Di na lagi ta problema ini.
Ikaw tong.
Congratulations, Ronald and Megan.
Thank you.
<laughs> Thank you, Lorna.
Ala no, nasuya kay ko sa inyong kasal, day. May pa ka kay nakahatag yun si Roland nimo gingon aning klase sa kasal dinhi sa ato. Napay lechon, oh.
<laughs> Salamat, Day.
<laughs> Pinangga gid kasi mong bana, day.
Sobra bas binangga, Lorna. <laughs> Makikamatay ba gani ko ani?
Ay, Roland ha, ikaw ha?
Joke, joke na, day. Ikaw sa do. <laughs> Nagbag-o na ko.
Aw lagi.
Ha? Mabdos ka?
O, Dong.
<laughs> Kung mao na, day. Mayo tag babae na sa daron Paris na.
<laughs> Dong, dili ka ta magkalisod-lisod ani. Napara ba kay gibayar ang utang kada buwan tungod atong pagpakasal nato?
Day, ay lagi to guna-una ah. Ako di bahala to. Mayo ati man na ang imong kaugalingon kay mabdos ka na ra ba?
Oh, nga naman ka. Gamugtok man gud ang naong nimo. Duna kay problema?
Di ko problema, day.
Ha? Nga naman.
Wala ko'y trabaho. Gisira nang akong itrabahoan kay lugi.
Unsa?
Recorded by Radio Mo TV.
Oo niya. Unsaon man ni nato ron ang mga bayranan? Ang ato pang konsumo. Unya, mabdos pa gyud ko ron.
Sige lang, day. Mangita ko paagi. Ay, kabala ka.
Roland.
Oh, mao na diha. Sobra masago na kaambisyoso ng bana nimo. Bisag dili kaya pugson gyud.
Ay, naunsa ka baya? Nga naguna-una raman sa tos Roland nga mahatagan og nindot nga kasal ang imong anak.
Aho lagi. Okay man na siya kon. Nagsobra ang kwarta. O ya karon, usaon man na nga wa man na siya trabaho. Ha? Di man gani na siguro paigo ng kita niya. Danang iya nga sideline sa pagbayad sa ilang utang.
Masakripisyo na hinuon ang ilang kaon kada adlaw. Pareha siniing kuan, hitabuan ron. Mianhin na lang ni si Megan nato, kay wa sila'y makaon dito sila. Naghilak na yung taon ng mga apo nato sa kagutom.
Pasensya na ma ha, pa. Wala gyud ko'y laing kaduulan gud.
Ay pangayog pasensya, anak. Naa man gyud mga panghitabo sa magtiayon ba nga dili nato malikayan sama ni anang sitwasyon ninyo ron. Dili man sad namo kaya nga maghinanaw lang mi ninyo nga wa mo'y mga kaon.
O niya, mga nakay ra ba ka? Sao man nimo ana ron?
Huwaton lang nako mga nako ma, pa. Og kon mudako-dako ng bata. Ibilin lang una nako ninyo kung okay ra. Kay mobalik ko sa syudad, ma. Mga apply ko pagkakatabang balik sa akong amo kaniadto. <sighs> Basin pa diay nagkinahanglan pa sila katabang karon.
Ah, nahala, sige Megan. Okay raman sad nako. Aron na ako'y lingaw.
Kung mao na dahi, oh, magdungan lang tag adto syudad. Dalhon na lang nato ang mga bata. Na mas mama dito. Adto lang sa tas amo mientras tanto nga mangita tag trabaho.
Sige dong, mas maayo pa. Maayo kay nibalik ka dinhi, Megan. Sus, hagbay ra gyud kong nangitag katabang. Unya mao lagi. Gusto ko kanang kasaligan gyud. Og tahiming kaayo kay nianhi ka gyud sa amo. <laughs> Salamat intawon, te. Dili na gyud ko maglisod og pangitag trabaho dinhi. <laughs> Abi gyud nako nga wa na ka magkinahanglan nako, te, kay mga dagko naman gud ang imong mga anak. Nya, mga gagmay pa man kaayo ni sila sa una nga nagbantay ko nila, uy. Ay da, mga dagko lagi pero dili gihapon kalauman sa buluhaton sa bahay, uy. Kay magsige man lag cellphone. Ako ra gihapon ang mulihok sa tanan. <laughs> O nya, te, kanus-a man ko magsugod? Ah, Megan, pwede naman kang mustahiin dinhi sa bahay ug dad-on nimo imong mga anak dinhi. Total, naa may bakanting kwarto. Mao na lang to'y gamita para makasave sad ka kaysa magbiyahe ka pa. Anugon pod imong plete kada adlaw. Mao lagi, te. Ah, salamat kay kaayo sa imong kaayo, te, ha. Ay sus, way kaso uy. Mura naman sad kag among pamilya gud. Salamat, te.
Mao ba, day? Aw, sige, day. Kuan ka nang muhapit na lang ko kada adlaw ninyo dinhi sa mga bata sa di pa ko mopauli ilang mama.
Ah, sige dong. Kay para dili sad magmingaw ang atong mga anak nimo.
Ah, padawag lang ninyo ha kung may kinahanglanon mo.
O dong. Oh. Kinsa man ning kuyog ni Roland? Naa may nagpost og picture og
Pure Foods Deli.
gitag siya nga nag-inom sila. Unya na pagit siya tupad nga babae. <laughs> Mao dayong wa na gid siya makahuna-huna nagbisita dinhi siyang mga anak. Kay nagpakaulitaw na dining tawhana. Unsa man ka? Wala kay plano mo bisita sa imong mga anak dinhi? Nalingaw na lang kas pagsige nimo lala diha.
La ba, oy? Birthday do sa kong kauban. Nya, nag-inom may paghuman.
Wa ko'y labot, Roland, kung unsa may okasyon nga imong giadtuan. Ang ako lang hatagig oras imong mga anak. Murag wa naman ka magpakabana.
Kapoy oy, Megan. Kapoy na kung muhapit diha kada adlaw. Nya, ipauli na ko, pero tinatrapika.
Oh.
Panagsana na tamog duaw diha, ha? Ah, sige na, kay tuon na ko. Trabaho pa ko ugma.
Roland! Hello? Roland, hello? <sighs> Bisit ning animal ay. Gipagnan ko. Ah, usa ra gyud pasabot ana day. Sigurado gyud ko nga naa natoy lain kay nakaagwanta man siyang dili na mo makita niya. Pero na.
Si Roland, nalarga mas Manila, day. Pag niaging buwan pa.
Unsay nilargas Manila, noy?
Ana, nagkauyab og mas maguwang niyang edad, oy, nga naay kaya gyud. Gidaog Maynila og adto na daw siya mupuyo didto.
Unsa, noy? Mag-usa na katuig nga wa gyud magparamdam si Roland namo. Kanimo, Roland, kung naminaw ka man karon, nagpaabot paghihapon mi sa imong mga anak nimo. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.
Recorded by Radio Mo TV.
Mao kadto mga higalang kaagi ni Megan nga nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naghuluhan, "Maghihintay Ako." Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni JLA Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.